Bakit ka nga ba galit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ano ba yung rason mo kung bakit isa ka ngayon sa mga natutuwa at sa mga nagagalak dahil nakakulong siya doon sa bansa ng mga dayuhan? May personal na galit ka ba sa kanya o sadyang hindi mo lang gusto yung paraan ng kanyang panunungkulan? Isa ka ba doon sa nasagasaan niya sa kanyang kamay na bakal para sa mga kriminal at mga adik? O baka naman isa ka doon sa mga kriminal na natakot at nagsitago sa kanyang panunungkulan dahil alam nila na hindi sila bibiruin ni Tatay Digong. Kasi bagamat kamay na bakal ang pinairal ni Tatay Digong nung panahon ng kanyang panunungkulan, bakit karamihan ng mga Pilipino ay hindi natatakot sa kanya? Karamihan ng mga Pilipino, minamahal siya. Karamihan ng mga Pilipino, siya pa rin yung hinahanap-hanap bilang presidente ng Pilipinas. At bakit sa kabila ng kasalanan na ibinibintang niyo sa kanya, ang dami pa rin mga tao ngayon na nasa kalsada at sumisigaw ng katarungan para sa isang tao na sinasabi niyong masama, mamamatay tao at berdugo ng Pilipinas? Kasi kung wala kang ginagawang masama, kung hindi ka nagdodroga, kung hindi ka isang kriminal, kung wala kang balaking masama sa kapwa mo, wala ka naman dapat ikatakot nung panahon ni Tatay Digong. So, sa tingin nyo ba, sa mga panahon na to, na nakikita nyo ang milyong-milyong mga Pilipino na naglalabasan at sumusuporta kay Tatay Digong, sa tingin nyo, nabubulagan lang ba itong mga tao na to? O baka naman, kayong mga galit kay Tatay Digong ang ayaw tignan yung katotohanan. Kasi kahit na nakikita nyo na na majority ng Pilipino ay nagmamahal pa rin kay Tatay Digong, sa kabila ng sinasabi nyo isa siyang masamang tao, ay naninindigan pa rin kayo dyan sa pagkakahuli niya sa ICC. At sige, para sa inyong mga ikakatuwa dahil galit kayo kay Tatay Digong, ipagpalagay na natin na si Tatay Digong ay isang masamang tao nang dahil sa kanyang tungkulin, naging masama siyang tao at linabanan niya yung mga kriminal, yung mga involved sa droga, yung mga magnanakaw sa gobyerno, yung mga mapang-abusong negosyante. Ipagpalagay na natin, kaya natin tinitignan o kaya mo tinitignan ngayon na si Tatay Digong ay isang masamang tao dahil wala siyang kinatakutan na kriminal at mga maimpluwensyang tao. Kaya ngayon, tanungin kita, ikaw na galit kay Tatay Digong, hindi ba katulad ni Tatay Digong ang gusto mong maging leader sa bayan mo? Yung leader na walang takot humarap sa totoong problema. Yung leader na hindi natatakot sa mga kriminal. Yung leader na hindi niya aayaan kahit gaano ka-impluwensyang tao na mang-abuso sa bayan.
At yung leader na ngayon nakakulong sa kamay ng mga dayuhan at ikinakatuwa mo dahil nagagalit ka sa kanya, yun yung leader na hinahanap-hanap ng majority ng mga Pilipino. Nang dahil sa leader na yon, naging ligtas ang bayan natin. At yung leader na yon, handa siyang maging masamang tao, magampanan niya lang ng tama ang kanyang tungkulin at masigurado niya lang na ligtas ang kanyang bayan. Handa niyang ialay yung kanyang sariling kalayaan at pati ang kanyang buhay. At yung tao na yon, kung talagang masama siyang tao, sana walang milyong-milyong Pilipino na halos majority ng mga Pilipino ngayon nasa daan at sumusuporta sa taong sinasabi nyo na masama. Tandaan nyo, si Tatay Digong naging masama lang sa paningin nyo dahil na rin sa ating mga Pilipino. At para sa aming nagmamahal kay Tatay Digong, kaya siya nandun ngayon nakakulong sa kamay ng mga dayuhan dahil itong leader na to ang totoong nagmahal sa aming mga Pilipino at itong leader na to ang tunay na nagbigay ng pag-asa sa lahat ng Pilipino. Kaya malalampasan ni Tatay Digong to. May awa ang Diyos kasama ng napakaraming panalangin, milyong-milyong mga Pilipino na nananalangin na sana maging matagumpay ang laban na to para kay Tatay Digong. Mag-ingat kayo palagi mga boss. Magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog.